Isang binastari. So bali, cutting test po natin mga kamaster kung gaano nga ba ito katalas. Yan, so ito mayroon tayo ditong coupon band. Ito po yung blade niya. Nice ko nga pala magpasalamat sa ating kamaster na si Kamaster Michael Radiel ng Las Piñas City. Ito na po ang iyong order. Ayan, so isa po itong dragon design. Ayan po yung ating design ng ating puluhan. At ito naman po yung kanyang scabbard. Ayan, so ang ginamit natin na kahoy dito mga kamaster ay Nara wood. Ganon din po sa kanyang puluhan. At ito naman po yung likod niya, plain lang po mga kamaster. Ayan, so bali nakarimatchi po siya sa aluminum. Ayan, so stainless din po yung ating, ayan, yung singsing or tinatawag dito sa amin na tikala. Stainless po yung ating tikala dyan. Ayan, so ito yung kaliskis ng ating dragon. Ayan. Ayan po yung ating design. Ito sa scabbard mga kamaster. Ayan, so ito naman po yung kanyang blade. Ito po isang binastari. Ito po may habang 12 inches blade. Ayan, so i-cutting test po natin mga kamaster kung gaano nga ba ito katalas. Ayan, so ito po mayroon tayo dito coupon band. Ayan po yung blade niya. Bali, gagamitin na lang po ni Kamaster Radiel ng Las Piñas City. Ayan, so maraming pong salamat sa iyo Kamaster Michael Radiel ng Las Piñas. Ayan po yung blade niya. So napakatalas mga kamaster. Ayan. Isang binastari, 12 inches blade. At sa mga umorder nga pala, ayan, paantay-antay na lang po ng iyong mga order at ginagawa ko na po. Ito po yung ibang blade natin dito. Ayan, mayroon po tayo ditong 5 pirasong blade na gagawa ng mga handle in case. Ayan. So ito pong isa, hindi pa natin nalilinis. Ayan, so ito po ay isang binastari, 18 inches blade. Ayan, order po ito sa ating kamaster. Bali, gagawan pa po natin ang handle in case. Ayan. So marami pa po tayo dito mga blade. Ito po yung mga order ng ating kamaster, yung iba dito. Ayan, gagawan pa po ng handle in case. Paantay-antay na lang po mga kamaster. At ginagawa ko na po ang inyong mga order. Ayan, so medyo natatagalan din po kasi mag-isa lang po akong gumagawa. Ayan, sa ngayon ay marami pong salamat sa iyo Kamaster Michael Radiel ng Las Piñas City. Ito na po ang iyong order. At sa mga kamaster natin na gustong umorder, ayan, PM lang po kayo sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Ayan, paki-follow nyo na rin po mga kamaster at paki-like and share ang aking mga video.
Ayan, at sa mga bago lang dito sa aking channel, ayan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi po kayong ma-notify sa tuwing may bago po akong upload. Ayan, so marami po ako dito mga iba't ibang design na pwede niyo pong makita dito sa aking FB page o kaya dito sa aking YouTube channel. Panoorin niyo lang po yung aking mga video. At may mga tutorial din po ako kung paano gumawa ng mga handle and case. Ayan, so marami po kayong matututunan dito sa aking channel. Ayan, panoorin nyo lang po isa-isa yung ating mga video. Balikan nyo na lang po yung mga dati ko pang video. At may mga tutorial po akong ginawa. Ayan, so marami pong salamat sa inyo mga kamaster, sa mga kamaster natin na walang sawang sumusuporta dito sa aking channel. Sa mga kamaster natin na laging nanonood ng aking mga video. Marami pong salamat sa inyo mga kamaster. At syempre kung bago ko lang dito sa aking channel, ayan, sabi ko nga huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-like and share ang aking video at i-click ang notification bell. Ayan, so marami pong salamat sa inyo mga kamaster.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing, and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.